Bang ika-thank you ang ating mga tsuper ng jeep dahil nabanggit at
Yes. Sunod-sunod na naman ang oil price hike.
oo, tapos ang ayuda, oo, ayuda, meron ng ayuda, fuel subsidy.
Meron, fuel subsidy, yes. Alright, nasa linya natin.
Oo, eh, meron ng update tayo dyan sa bigayan ng fuel subsidy. Nasa linya ho natin ang head ng Technical Division ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB, si Director Joel Bolano. Director, magandang umaga po sa inyo. Welcome po sa Double Wang, sa Double B, Radyo na, TV pa. Good morning.
Magandang umaga po.
Magandang umaga, Miss Weng at Sir Weng.
Ayan.
Thank you, thank you.
Thank you po sa
Oo.
Magandang umaga po.
maagang gising, Director. Oh, good morning.
Yes.
Oo, maghingi lang kami ng
Maaga, oo.
Thank you po.
update do sa implementasyon na po ng fuel subsidy mula po sa inyong tanggapan sa LTFRB. Gaano na karami yung nabigyan at kung magkano ito?
Okay. Sa ating pong 2024 last year, ang bigay na natin, lalo na po doon sa ating mga PUJ, ay nasa almost 77% na po ang number of units na nabigyan natin out of the target.
Opda.
So kung i-convert natin sa number, nasa 100, mga 113,000 nationwide na number of units ito. Sa PUJ pa lang itong Weng.
Opo.
Jeepney to.
Opo, sa PUJ, opo. So ang amount po niyan ay actually total amount dito buong LTFRB type of vehicle na ito ay nasa almost 1 billion na po ang na-disburse natin out of the 1.4 allocated budget for LTFRB
For 2024.
for 2024. Opo.
Okay.
Opo.
So, ibig sabihin may mga hindi pa nabigyan, partner, sorry, no?
Pero,
Mga hindi pa nakakuha,
oo.
Opo.
paano yun? Hindi pa na-distribute?
Yes. Mga iba kasi, Sir Weng, like for example, lalo na sa PUJ, yung iba nito baka hindi sila naging beneficiary before na naisama for 2024 for some qualification, maybe, ay ginagawa pa lang po yung card. Sa card, kasi yung production ng card sa Land Bank, ay medyo take some time. Kaya yun, isa yun sa mga nagiging problema. Pangalawa po, yung iba naman, may mga account, lalo na po sa mga cooperative corporations natin, ay minsan rejected yung mga accounts na naibibigay. So, i-revalidate po ulit yun sa Land Bank. So, minsan yun yung mga nagtatagal. Ano? Kaya medyo nagbabalik-balik po.
Bakit po nagkakaproblema pa rin doon sa card sa Land Bank? Eh, ang tagal na po ng proyekto ng fuel subsidy, Director.
Well, yung card naman ay yung production ito, yung mga bago weng na member, beneficiaries natin.
Opo.
Minsan kasi yung iba naman, dati ng member, after a year, nagkakaroon na po ng problema yung card, pinapalitan naman.
Oo.
Kaya yun po yung naging problema natin.
Ah, alright.
Opo.
Okay. Kung PUJ pa lang yung 113,000, ano pa po yung mga LTFRB registered or given franchise ng mga sasakyan na nabigyan ng fuel subsidy?
Kasama po dito rin yung ating mga UV Express din, ano, yung buses, mini buses. Included din dito yung ating mga tourist transport services, even the shuttle and the school services, yung mga taxi natin at yung ating mga TNVS, so mga kasama rin po sa mga nabigyan na ng LTFRB.
Okay. Wala po kayong total number ng lahat ng ito, Director?
Ang total po na nabigay na po natin sa LTFRB is 108,992 beneficiaries na po ang na-credit. Pero yung na-disburse na po natin is nasa 191,783 units.
Third.
So,
Okay.
That's good, oo.
ibig sabihin po yan, yung difference po nun ay ongoing credit na po sa Land Bank.
Opo.
Okay.
Yung ongoing ngayon, sorry, yung ongoing ngayon na bagong sigwada ng fuel subsidy, kasama po ito doon sa 2024 budget pa, hindi pa under 2025 budget, Director.
Meron na ba?
Correct me, Ma'am Weng. Tama. Ito po ay yung nag-over to ng 2024 dahil nga po yung iba may mga naging problema doon sa pag-release o yung pag-credit ng kanilang amount doon sa kanilang card.
Opo.
So pwede pang kwan yan, pwede pang ipamahagi kahit last year. In fact, ata nakuha ata kayo, no? Nung kasi meron pa atang 1.8 billion na hindi na ipamigay na fuel subsidy simula nung 2001, 2021. Tama ho ba?
Wala akong amount dito, Sir Weng. Pero usually, yun yung mga tinatawag natin ng mga na-unutilized na budget na sumobra na doon na hindi na na-distribute doon sa ating previous na mga programs ng fuel subsidy.
Oo. O, paano, ano mangyayari doon sa pondo? Wala na. Balik na 'yon.
Binabalik sa Bureau of Treasury.
Di ba?
Binabalik natin sa Treasury yon at binabudget na lang po yung every year natin na request for fuel
Oo. Opo. So
Bakit po nagkakaroon na unused na pondo para sa fuel subsidy?
subsidy.
Bakit hindi pinamimigay ng buhos lahat?
Yung iba kasi, ma'am, ano, halimbawa during the time na nakakapag-list tayo ng mga target beneficiaries, during the validation, minsan yung iba na-disqualify. Kaya yung iba, yung amount nun, kailangan ibabalik po natin sa ating.
Ah. Yes, oo.
ang rason usually pag nadi-disqualify, ano 'yun? Iba ang may-ari ng franchise holder ng jeepney, oo.
Nakapangalan sa iba pa rin yung franchise?
Yun pa rin ang usual na problema.
Yung nakapangalan na address natin, Sir Weng, yung kaya lang, ang problema, yung document na dapat i-present nila kasi inalaw na po sila na kahit yung deed of sale, yung card lang o kaya valid ID ng dating owner, ipakita lang sa Land Bank.
Oo. Oo.
Ano po, na-address natin. Kaya lang yung iba talagang hindi pa makapag-present, hindi naman talaga makapag-release ng funds sa kanila. Pangalawa, yung iba naman, hindi siya currently registered sa LTO.
Oo.
So requirement yun, ibig sabihin, tumatakbo siya. Otherwise, anong gagawin mo sa fuel kung hindi ka registered? So, yun yung mga
Ah, oo.
Yes.
validation natin. Opo.
Pero yung ano, problema po ng mga driver na ang palaging reklamo nila hanggang ngayon na hindi naman kami nakakatikim ng fuel subsidy eh.
Ay, hindi rehistrado.
Kinukuha lang yan ng operator namin. Yung bang puntong yun, Director, na-solve nyo na?
Yes, kasi yung card, Ma'am Weng, hindi nila talaga pwedeng gamitin kahit saang purchases. Parang naging ano na siya, eh, parang for gas lang talaga siya. Hindi niya pwedeng gamitin sa grocery yun or hindi niya pwedeng withdraw yun.
Oo.
Kasi before, nung mga unang-una, naging problema talaga.
Hindi pwedeng in-cash.
So na ayos na po natin yung with Land Bank.
Mm.
So even the card, may dedicate, may number, may plate number na nakalagay doon sa card na nabibigay natin sa ating mga operator and driver.
Mm, mm. Mm.
Tapos yung card na yan, kahit saan gasolinahan, pwede nilang gamitin.
Mhm.
Tapos,
Apo, may mga identified naman, Sir Weng.
na gasolinahan.
Pero marami po, marami pa naman.
Oo.
Oh,
Paano yung ano, kwento lang ito, Director, hindi ko alam kung ito'y nangyayari na maramihan. Papalagay yung magpapagas doon sa PUJ na may katumbas na plate number, di ba, Weng? Tapos, papaihi, lilipat doon sa sasakyan ng ano, operator.
Yeah, actually, possible naman yun na Ms. Weng, ano, kasi hindi naman natin control yung <laughs> activity ng ating mga ano.
Yes, oo.
Actually, kung yung driver alam ito doon sa ating mga panuntunan, ay pwede silang mag-report sa LTFRB at pwede pong i-show cause yung ating operator. Eh, possible na mga hindi na siya maging qualified beneficiary sa mga succeeding at magkakaroon pa siya ng problema doon sa kanyang existing franchise.
Mm. May kaso pong katapat yon kung halimbawa samantalhin ng operator yung laman ng kanilang cash card?
Opo, ang gagawin ang LTFRB po ay mahigpit yan at ang ginagawa dyan kapag napatunayan pong may mga ganyan pong gawain ay pinoprocess natin yan. At sa mga susunod na mga programa, hindi na sila kasama.
Bigayan? Mm.
Pangalawa, pa-blacklist na po sila.
Blacklisted.
Pangalawa po, pati yung franchise nila possible na ma-apektuhan po.
Ah, oo.
Kasi nakasaad ho talaga, meron nakasaad na yung fuel card, yung fuel subsidy, dapat ay binibigay sa driver.
Yes. Oo.
Yun ba yung nakasaad ho talaga o pwedeng gamitin ng operator yon?
Well, ang nakasaad doon, gagamitin ng public utility unit. Kung jeep yan, gagamitin lang para doon lang sa sasakyan kung saan ho ang plate number ay nakalagay doon sa card.
Oo. Oo.
At ibig sabihin, kung operator, yung operator ay may driver, yung driver ang magbe-benefit no kasi pagkuha niya yun, full tank.
Yes. Mm.
Pag garahe niya, full tank na dapat yun.
Okay, paano po kung halimbawa si operator may kasabwat na gasoline station, pinapagasolina sa private car niya?
Oo.
Well, ay katuwang natin dyan, Ma'am Weng, si DOE, ano? Siya ang ating mga gas station na si DOE naman ang nag-regulate yan, yun ang pagkakaalam natin.
Oo.
Sa implementation kasi ng fuel subsidy, kasama po sa joint circular natin si DOE.
Opo.
So kaya sila naman po ang may jurisdiction doon.
Mm.
Kapag may mga report pong ganyan, ay ipinapaabot po natin.
Okay.
Ayan.
So ngayong taon, magkano ang laan natin para sa fuel subsidy for 2025?
Allotted.
Sir Weng, nabigyan po ulit tayo ng 2.5 billion for the fuel subsidy. So yun po ay for the rest of the year.
For the rest of the year.
Pero ang ibig sabihin nun na Miss Weng, may triggering factor po yun.
Yes.
Yes.
Ano?
Oo.
Lagi naman nakalagay yun doon sa GAA. So kaya nga minsan hindi naman agad yan na-implement.
Opo.
Aside from the documentation, the preparation of the document, ay tinitingnan din natin yung triggering effect, ay triggering doon
Factor.
Factor siguro, oo.
sa
Oo. Pero
Pero,
factor.
ano ba yung trigger?
Opo.
Ano ba yung trigger? Ano yung pwedeng mangyari para magsabi ang LTFRB na, oh, another sigwada ng fuel subsidy ang ilalarga natin?
oo. Oh, pwede na. Oo. Kasi ngayon wala pa, no? Wala pa kayong ilalarga.
Meron silang ongoing ngayon eh.
Pero yung last year pa to siguro.
Oo, 2024.
Oo.
Yes.
Opo. Tatapusin lang muna, Sir Weng, yung 2024, pangalawa.
Last year. Mm.
Although, in parallel with that, hinihintay din lang natin na mai-download yung fund sa LTFRB.
Oo.
So, alam niyo naman, ano pa lang ngayon, second month pa lang.
Yes.
So, ongoing pa po yung...
So ano po yung trigger? Ano po yung trigger factor?
Ano, oo.
Ano yung pwede magpakilo sa LTFRB?
Well, ang mag-i-issue po ang under the GAA, mag-i-issue po ang DOE ng certificate na yung ating actual average amount ng per barrel in a month ay umaabot na po ng $80.
$80.
$80. Oo.
Okay.
Ano bang monitoring ngayon?
Di ko alam kung magkano per dollar per barrel ngayon eh.
Ilang dollars? Oo.
Oo.
Wala tayo idea, Sir Weng, ano?
Wala pa.
Oh, pero kasi nagkasunod-sunod na naman ang oil price hike natin kaya nga sila nagsimula ng fuel subsidy na bago, Weng eh.
Oo. O, next week meron na naman.
'Di ba? And pero sa ngayon, Sir Joel, alam niyo ba kung meron ng takdang panahon para po
Yes.
Mm.
dun sa mga petition para naman sa fare hike? Meron ba pending, 'di ba?
Opo, yung pending po, may hearing po kami sa 19, sa February 19. Supposed to be last February 12 na na-reset po ito ng February 19. Ito po yung, tama po kayo, Ma'am Weng, ito yung pending pa ng 2023 na nagbigay lang ang board ng provisional increase ng 1 peso.
Yes.
But at that time, mataas kasi at that time yung fuel, kaya ang hinihingi noon ay 17. But yung original final nila ng 2022 ay 15. So, hinihiringin po ulit ng board yung remaining because again, yung mga current increases na naman po ng fuel.
Yes. Opo. So, linawin lang natin, Sir Joel, yung petition. 15 pesos, magiging 15 pesos yung minimum fare. Hindi ibig sabihin, from the current 13 ba ngayon, tas ipapatong yung 15, hindi ganon.
Hindi naman ganoon.
Alright.
From the current na 13, gagawing 15.
Gagawin 15. Oo.
Actually, Yung sabi ko nga, yung 2020, dalawa kasi petition nila, Miss Weng, eh, noong 22 tsaka 23.
Opo. Opo.
So, yung 22, 15 ang hinihingi nila doon.
Mm.
Pero nung nag-23, nanghingi ulit sila ng provisional, pero under their petition, hindi na 15, 70 na. So, dadagdag ulit ng parang kung ako nagkamali, 30 pa, another 4 pesos.
Mm. Naku, mabigat.
Okay.
So, yun nga yung hinihiring ng board ng LTFRB kung kailangan nung
Opo. Mm.
Pagbigyan.
i-grant yung kanilang Opo.
Oo. Okay. Sa Miyerkules o yan.
5:19, 5:19.
Sa Miyerkules.
Alright.
Ah, okay.
Sir Joel, maraming salamat po sa oras, ha.
Thank you.
Thank you. Thank you, Ma'am Weng, for inviting LTFRB again.
Good
Alright.
Sir Weng,
morning.
Good morning din.
maraming salamat. Good morning.
Thank you, sir.
Good morning.
Salamat po, Director Joel Bolano, ang head ng Technical Division ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board. Antay-antay, wala pa.
Kinikilingan, walang pinoprotektahan.